Naman sa karagdagang detalye, kaugnay pa rin ng pinag-uusapang insidente sa Atimonan, narito si Noel Perfecto sa kanyang pag-uulat. Magandang tanghali po, Manong Noel.
Magandang tanghali, tama ka diyan. Patuloy naman na pinaimbestigahan ni Secretary Leila de Lima ng Justice Department itong nasabing uh, shootout na nangyari dyan sa may Atimonan, Quezon. Ayon kay de Lima, mismo ang Pangulo ang nag-atas na hanapin, tukuyin at kasuhan ang lahat ng mga sangkot sa nasabing uh, shootout dun sa Atimonan, Quezon. Partikular yung may mga kagagawan na sinasabing uh, uh, barilan umano. Ayon pa kay De Lima, dala, da, limang teams ng N B I, kakasama na rito ang tatlumpu mga operatiba dyan sa Quezon, ang kasalukuyang gumagalugad sa ngayon sa mga ebidensya at mga iba pang dokumento na kakailanganin sa gagawing investigasyon ng National Bureau of Investigation. Ang uh, pinaka uh, divisyon na hahawak ng nasabing investigasyon ay ang uh, Death Investigation Division na pinamumuno ni Assistant Secretary, Assistant Director uh, Danielito Lalusis. Sa ngayon, nandun na ang uh, mga investigador ng N B I sa Atimonan, Quezon para ipagpatuloy at makipag-coordinate sa P N P hinggil naman sa ginagagawin nilang parallel investigation sa nasabing shootout sa Atimonan, Quezon. So yun muna ulat natin mula pa rin sa Maynila para sa Telebisyon ng Bayan, Noel Perfecto.